Good morning! Yan. Nagising ako kagabi. Ang lakas ng ulan dito. Tapos ngayon, naulan pa rin pero medyo malakas yung hangin. So yun, hindi ko pa alam kung may pasok bukas. <laughs> So yun, kakain na ako ng almusal. Tinapay, twist, tapos itong bigay ni Ate Shi ng Rico's Lengua de Gato. Yan, kain. Yan, tapos na akong maligo. Umuulan pa rin sa labas. Sana walang pasok bukas. <laughs> So yan, kakain na kami ng lunch. Itong stir-fried mixed oriental vegetables na nilagyan ng ito. Itong lobster ball ata. Yun. Parang fish ball pero lobster siya. Tapos ito, tender juicy crisp and juicy nuggets. Yun. Yan. Na may barbecue sauce. Kain tayo. Yan, tapos na akong kumain ng lunch namin. And ngayon, matutulog muna kami. Tapos hindi ko pa kasi alam kung may pasok ba bukas kasi umuulan pa rin dito sa amin. Tapos, pero sinasabi nila palabas na daw si Ruby ng Thursday morning. Eh, Wednesday pa lang bukas. So, hindi ko pa alam kung may pasok pa kami. Eh, bukas cooking namin. And ako, ako ang nakaatas o naka-assign na magbili ng mga ingredients. So, hindi ko alam kung bibili na ba kami. Pero, sabi ni Okasan, mamayang five, baka umalis kami para bumili ng ingredients. Kung wala pa ring announcement si Gov or yung school, ay, yung school na walang pasok bukas. So, yun, five. So, tutulog muna ako. Mga four, magpapa-alarm ako para hindi naman bagong gising talaga pag umalis. May pasok na daw bukas, sabi, <laughs> sabi ni Gov. Siguro nainis si Gov kasi ang daming, ano yun, ang daming nagtutweet sa kanya, bakit walang pasok ngayon? Ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, ngayon na nag-tweet si Gov na may pasok na bukas, ang dami nagrereklamo. Why? Bakit? Bakit walang pasok? Eh? Ay, bakit may pasok? Ganyan. Ay, naku, mga tao. <laughs> So, yun. Kain muna ako ng merienda bago kami umalis pag grocery no mga kailangan. So, ito yung katulad kahapon ng tinapay. Yan. Kain tayo. Ayan, pupunta na kami ngayon sa Central Mall kasi yun yung medyo pinakamalapit sa amin na bilihan ng mga ganun.
Birthday, Milane, and uh, be good, ha? Always be good. And behave. Na nagmumukmuk na raw.
Sa supermarket yon. Save More Supermarket.
thirteen na raw siya, yun. thirteen years old na si Milane Raiselin.
Sa loob ng Central Mall. Yon, medyo madilim pa yung ano, yung kalangitan.
Na nakapo yan, mga kapuso.
Pauwi na kami galing Central Mall. Tapos, ganun pala pag namimili, no? Kasi ako, ako yung na-assign ngayong week na to sa cooking namin na marketer. So, halatang first time ko kasi pag nag-grocery naman kami niyo, kasi Hindi naman ako nangingialam. Basta kuha lang, kunyari kung ano yung kailangan, ganyan. Tapos syempre, sanay na ako kung ano yung mga packaging or yung kung gaano kalaki yung kinukuha namin. Pero ngayon, syempre may binigay na listahan yung prof. Tapos, iba yung, ah, akala ko kung ano yung na binigay ng prof na, kunyari, ah, two cups, ay, oo, ganon. Yun na yun, yung pala, iba pa yung, yung measurement sa grocery. So, hindi ko siya na-convert kasi akala ko ready na siya. Yun. So, lesson learned. Saka halatang first time ko. At saka first time rin naman namin magluluto bukas. Kaya, yun. Buti na yung sobra kaysa sa kulang. Pero kung kulang, pwede, may mga lalaki naman akong kagroup, pwede naman sigurong maging runner. Kaya, kasi ano yun yung building namin. Then, nandun din yung kitchen lab. Konting kembot lang. Nasa seven eleven na. Kung kulang ng ganito, ganyan, pwede naman. Ayun, pero sana kasya lahat ng napamili ko. Yan, nakauwi na ako. Galing ano, Central Mall. Bad trip sa akin ng slides o kasi pero medyo okay na ngayon. <laughs> Ayun lang. So, bihis muna ako. Tapos, nag-take out na lang kami ng pouchin dyan. Kaya, bihis lang ako. Tapos, baka kumain namin. Later! Ayan, kakain na kami ng dinner. Naayos ko na yung dinner namin. So, ito yung pouchin, shark's fin, tapos yan yung chili. Chili, tapos ito yung mismong sauce nila. Tapos, yung kaninang ulam na stir-fried mixed oriental vegetables na may lobster ball. So, kain tayo. Ayan, tapos na akong maghugas. Konti lang naman hinugasan ko kasi nag, ano lang kami, diba? Nag-take out lang kami. So, yun ngayon, naka-ready na yung aking chef's uniform bukas. Yan. Makita niyo na yan eh. First time ko siyang susuotin bukas. So, kailangan kong i-vlog yun. <laughs> At saka mag-picture. So, yun. Sana nga bukas magiging ano, successful yung aming first cooking session. <laughs> Yun lang. So, bye-bye. Good night. Bukas maaga pa ako eh. So, bye. Bye-bye. three. Sa Cavite. Ayun. So, kain tayo ng lunch. Ito, lunch na.